Tignan nyo oh. Ito yung unang kanto kung manggagaling kayo dito sa ilalim ng L R T sa Carriedo. Tingnan nyo po. Wala nang obstruction at sobrang luwag ng kalsada. Ito yung sunod na kanto dito sa may Carriedo. Sobrang luwag din. Ayan. Sobrang luwag na din oh. Grabe, nakakapanibago. Mga Facebook page oh, luwag dun oh. Tingnan nyo, dito. Oh. Ang luwag. Ito dati, punong-puno ito dati. This area. Grabe, tingnan nyo po. Malaya na ulit nakakadaan yung mga sasakyan dito sa kahabaan po ng Carriedo. Ayan. First day ng buwan ng Hulyo. And ito na po ang kasalukuyang update or sitwasyon ngayon dito sa Carriedo sa may Quiapo. May mga kapulisan tayo dito na nagbabantay sa ilalim ng Carriedo L R T. Ayan, tingnan nyo po. Dito nga tayo, silip tayo dito sa unang kanto. Kasi last week nag-update pa ako dito. Dito lahat nagsiksikan eh. Pero, ayan, tingnan nyo oh. Ito yung unang kanto kung manggagaling kayo dito sa ilalim ng L R T sa Carriedo. Tingnan nyo po. Wala nang obstruction at sobrang luwag ng kalsada. Oh. Diba pwede pwede na makadaan. Sa may kabila, sobrang luwag din po. Ayan, grabe. Nakakadaan na, nakakadaan na ulit yung mga kotse, no, mga sasakyan dito. Oh, tingnan niyo po. Grabe improvement. Then check natin yung sunod na kanto.
Ito yung sunod na kanto dito sa may Carriedo. Sobrang luwag din. Ayan. Then sa may kabila. Diba? Nakakapanibago. So nagsimula yung clearing dito, no? Parang Monday last week. A week before umupo si Yorme formally as mayor. Nag-start na sila dito. Pero today yung talagang kahit yung mga kanto, ibang street dito, sobrang linis na. Walang mga nakaharang. Eh, ano, wala nang mga ano.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Ang luwag, ang luwag.
Ayan, pasapala.
Luwag ng kalsada.
Ay, kapilipalay Bisaya. Mga murang paregala.
Ang kinagandahan ngayon, may mga pulis tayo nagbabantay doon sa kabilang kanto.
Ay, gandang sa bayan. Tuloy, tuloy, tuloy pa tayo.
Pinanggalingan natin, may mga pulis. Dito sa dulo ng Carriedo, may mga pulis din po. Kahit yung mga nagtitinda ng kandila pala dito sa may simbahan, no, wala na. Sobrang luwag maging yung gilid nung Quiapo Church. Ayan, pakita ko sa inyo. Tingnan niyo po, pati dito sa Quiapo Church, sa paligid ng Quiapo Church. Ayan oh, sobrang luwag. Ayan, tingnan nyo. Yung kalsada dito, sobrang luwag na din oh. Grabe, nakakapanibago. Ayan. Kita nyo, ito yung paligid ngayon dito sa Quiapo Church. Ito yung Hidalgo. Tapos, ito yung Villalobos. Grabe no. Nakakapanibago. Ayan oh.
Then, ito yung simbahan ng Quiapo. Pag galing kayo dito at dadaan kayo dito po, oh. Talagang masikip yan, no? Magkabila ang kalsada. Pero nagulat tayo today. Actually, kahapon pa yan nag-start. Kahapon, no? Kasabay nung flashing operation. Pero binalikan natin today kung ganun pa rin. Yes, ganito pa rin. Ang linis. And walang mga obstructions. So talagang maninibago kayo. Sa mga nagbabalak mag food trip dito sa Hidalgo or Carriedo, mamimili sa Villalobos, panigurado po, maninibago kayo dito. Okay, so balik ulit tayo. Balik tayo dun sa Carriedo. So yung mga hindi nakahabol mag food trip dito, hindi ko po alam kung nasaan na, no, yung mga bago nilang location. So check na lang yung may mga Facebook page. Oh, luwag dun, oh. So check na lang yung kanilang mga bagong location po ng mga pinagpo-food tripan dito sa Carriedo. Kasi wala na po sila dito ngayon. Siguro may mga iilan nandyan sa gilid. Pero majority po wala na. Mukhang pinagbawal na talaga sila dito. And tingnan nyo po, oh, yung mga sasakyan na tricycle, kotse, motor, pedicab. Di ba malaya na nakakapasok, labas-pasok dito sa Carriedo. Yun yung malaking kaibahan ngayon. Kasi nung dati, yung iba halos nandito sa may gitna, no, nagbebenta. Pero ngayon tingnan niyo po, yung mga tao kahit sa gitna po dumaan, okay lang kasi sobrang luwag. Ay nakakatuwa kasi may mga rumoronda talagang mga pulis. Tingnan niyo, dito. Oh, ang luwag. Yun nga lang, yung ibang mga tao sa kalsada dumadaan instead of sidewalk.
Oh, parehas natin. Ayun, tingnan nyo oh. Diba, nakakapasok na ulit yung mga sasakyan. Ayan, nakita nyo yun? Nakakapasok na ulit yung mga sasakyan. Unlike dati, no? Ito dati, punong-puno ito dati. This area. Hmm? Talagang maninibago po kayo. Yung gilid ng Isetann, andito yung food tripan talaga, no? Maraming pumipila. Pero ngayon, ayan, ang, ang luwag na. O, di ba posible? Posible naman pala. Lahat ng akala natin imposible, ginawang posible ni Yorme. So yan yung ating Carriedo ngayon.